Hello, karon magbuhat ta aning pang bread talk bitaw kayo nga tinapay, simple ra kayo ni siya.
Oh, Chef!
Uy!
Kumusta?
Ayos lang, brother.
Kumusta na?
Kumusta bakasyon? Ayos lang?
Ayos naman. Chef, may baon ako para sa'yo.
Anong baon mo? Ano yan?
Yan.
Pork floss. Ah, pork floss.
Oo, pwede kang gumawa ng pang bread talk natin mamaya. Para sa atin
Alright, sige, ako bahala sa'yo, brother. Salamat ito ah.
Sige.
Kay naa may pasalubong si brother nga pork floss gikan daw to sa Macau. Buhatan din nato na siya tinapay nga grabe yun kayo kahumok bitaw. Pang bread talk na style man daw iyang gusto kaunon, ah, mas palamian pa nato na og ayo. Ibutang lang nato na ang flour, mga 2 kilos nga flour ang akong gigamit ani, guys, para pang dinner rolls na pod ang uban. Kay everyday man pud ko gabuhat og pan diri, guys, kay murag dili naman mo palit among amo og ready made oy. Pero okay lang para naa pud tay buhaton, abi pa lang wala tay gamit. I-rest lang nato na siya mga 45 minutes until magdouble ang iyang size. Ug matik na dayon na siya, ato din na siyang i-portion. Ug kamo na din bahala kung unsa kadako ang inyong tinapay, guys, kani ako ah, sakto ra ni sa amoa. I-flatten lang nato na siya ug i-roll na pud nato balik kanang murag gabuhat ra bitaw kag Spanish bread. Ug ato na pud na siyang i-rest mga 30 minutes. While ato na siyang i-rest, magbuhat dayon ta sa atong pampahid or pwede ra pud na siya ipalaman. I-combine lang nato ang cream cheese og mayonnaise, pero kung gusto mo tamis-tamis, guys, pwede na ninyo butangan og white sugar. I-set aside na pud nato na og kini ato lang na siya pahiran og egg wash. Og i-bake na dayon nato na siya sa 150 degrees Celsius mga 15 minutes. Nya pag naluto na, ato din na siyang pahiran sa atong cream cheese mixture. Pwede pud na ninyo ipalaman sa sulod, guys, para melts in your mouth gyud kaayo. Tura ay, mao na din na siya tong pork floss buns na grabe gid kaayo kalami. Inana lang na siya kadali buhaton basta kumpleto lang gid ka sa ingredients. Grabe kahumok ana oy. Kaon na lakay.
Naggimas, pure! The best, number one! Quality!